Pormal nang pinasinayaan ang Balay Ta Kalinaw Halfway House sa bayan ng Impasug-ong, Bukidnon noong Agosto kinse para sa mga sumukong miyembro ng komunistang teroristang grupo. Itinayo ang naturang pasilidad sa layunin na masuportahan ang mga F R sa kanilang pagbabalik sa normal na pamumuhay, kung saan mabibigyan sila ng mga pangunahing pangangailangan para sa kanilang mapayapa at produktibong kinabukasan. Dinaluhan ang seremonya ng Provincial Local Government Unit sa pangunguna ni Governor Rogelio Niel Roque, kasama ang Provincial Social Welfare and Development D I L G, kasundaluhan ng fourth I D sa pangunguna ni fourth I D Assistant Division Commander Brigadier General Consolito Yecla, four oh third Brigade Commander Brigadier General Michel Anayron Junior at mga battalion commanders na nasa area ng Bukidnon, pati na rin ang P N P at pamunuan ng Central Mindanao University. Ayon kay Governor Roque, sumisimbolo ito ng pag-asa para sa mga dating naligaw ng landas. Nagpasalamat din siya sa mga nasa likod ng naturang adhikain, pati na rin sa mga F Rs na nagdesisyon na bumaba na mula sa kabundukan at piliin ang bagong buhay. Samantala, sinabi ni Brigadier General Yecla na ang naturang halfway house ay magbibigay oportunidad sa mga F Rs na simulan ang buhay na malayo sa gulo. Sinisiguro rin anya ng fourth I D ang kanilang seguridad habang nasa proseso ng pagbabago at gawing daan ang Balay Ta Kalinaw para sa rehabilitasyon at kapayapaan. Kaugnay nito, sinisiguro ng P L G U, katuwang ang iba pang partner agencies na masusuportahan ang mga F Rs at ang kanilang mga komunidad tungo sa pagkamit sa hinahangad na pangmatagalang kapayapaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.